Guys, ito yung bago naming higaan, bago naming kwarto dito sa Tabuk. Yan, nasa second floor ako. Nasa second deck ako. Ayan. Ito naming kwarto.
خلاص؟ نوم ها؟
Ito mga bagong issue. Bagong issue, mga blanket, unan, punda ng unan, ayan. Tsaka itong kubrikama. Bagong issue yan ng company.
ولا خلاص ولا نوم.
Ang problema dito guys ay mahina talaga ang signal.
بعد عشاء عشاء خلاص مغرب خلاص بعدين
Napakahina ng signal dito ng internet. Kaya mahirap mag-upload, mahirap mag-live. Lahat mahirap. Kailangan mahanap ka pa ng magandang location
eight twenty eight thirty azan
para makasagap ka ng signal.
eight thirty four خلاص.
Kasi ano to, nasa malapit sa dagat, tabing dagat tong aming kampo, aming bilya, tabing dagat. Kaya ang hirap ng sitwasyon guys, ang hirap.
يلا نوم ها؟ علين معلوم.
Hindi makapag-live ako sa ano, aking YouTube channel. Tapos yung mga i-upload ko naka-pending, hindi mai-upload kasi wala nang signal. Yun. Update ko lang kayo guys sa aming bagong ano, tirahan. Ayan. Ayan. Yung aking ano, kwarto. Ayan. Nasa taas ako. Ayan. Aming aircon na yan, aircon. Ayan lang guys. Update ko lang kayo guys. Bye bye. Thank you for watching.